Hello guys! Mga kakugi! Another day, another blessing na naman. Magandang araw, magandang gabi sa inyong lahat. Ano mang oras dyan sa inyo ngayon guys. Dito kami sa airport ngayon kasi biyahe kami guys. Papuntang Vietnam. Pero for the meantime, puntang Manila muna kami. Connecting flight. Kasama ko guys, Missus Kakugi.
Hello, mga kakugi.
<laughs> Si Ate Pam. Si Ate Pam. <laughs> Hi, hello. <laughs> Yun. So yun guys, pasok muna kami. Ayan guys, pasok na tayo. Ang flight namin guys is eleven pa ng gabi. Pero ngayon is uh, alas siyete twenty pa. So it's better early guys para makaiwas sa traffic. Yan. By the way guys, uh, first time natin to na makalabas ng ibang bansa. Makalabas papuntang ibang bansa. Sorry. Check-in na namin yung mga bagahe namin. Pero yung mga malalaki lang, mga malalaki lang yung i-check-in natin. Yung iba, hand carry na lang guys. Pag mag-travel pala tayo sa ibang bansa, uh, kailangan natin mag, ano, mag-register sa e gov P H. Yan. Ito. Tulad dito. Kasi hahanapin yun guys ba? Titingnan. Ah, tingnan nyo. Tulad dito guys. Oh. Yan. So, nag-fill up kami para sa e-travel. Yan. So, mas convenient eh guys pag mag-ano tayo dito. Yan.
Tapos yung itinerary natin, yan na lang, i-plot na lang natin para sa whatever mga interviews, mga questions na itatanong nila, eh ready tayo mano, may kodigo <laughs> tayo. Kasi naka ano na doon mga itinerary natin. So yun, dito. Yan. Nandyan yung itinerary namin.
Nasa mo ticket na pabalik ba mo ah?
Ah, ah, kompleto na.
Pabalik.
Ah, ah, ah.
Dapat di reset.
Oh, murag naapod.
Mao ni among itinerary.
Mo ni pabalik ninyo no?
Dili.
Itinerary ni.
Itinerary na muna yung mga tickets na.
Pabalik na mo kay kani. Dito.
Okay, let's go. Boarding na kami guys. Pero puntang Manila pa kami eh. Connecting flight kasi. Guys, andito na kami sa N A I A International Airport. Time check, alas kwatro ng madaling araw guys. Tapos, ano kami? Pasakay na kami sa international flight namin papuntang Hanoi. Yun guys, mga kakugi. Boarding na kami papuntang Hanoi. Yan.
Time check.
Tapos, time check, five twenty na ang madaling araw guys. Walang tulugan to. Papasok na kami sa eroplano. Grabe guys, may ma- daming delayed. Ang daming delays ngayon. Yung first flight namin kanina, delay. Delayed ngayon. Delayed naman. Pero okay lang guys. Kasama sa thrill yan. Yan.
Yung
Hmm.
Hindi pwede maging vlogger. Bawal power bank na mataas ngayon sa
Touchdown. So, andito na tayo sa ano guys? Sa Hanoi. Asa? Yun.
Hello.
Yan yung sundo natin guys.
Asa man to to kuan? SIM card. SIM.
Guys, andito na kami sa labas ng kanilang airport, mga kakugi. Nakakaiba yung climate dito. Malamig. Kahit sa labas na tayo guys, walang aircon. Pero malamig, it's twenty degrees daw. Sabi ng announcer sa aeroplano. It's twenty degrees dito sa Hanoi. Okay yung ano nila. Okay yung uh, airport nila guys. Hindi masyado maraming tao. Guys, may na-meet tayo dito, kababayan natin. Saka Kakugi, legit. Boss Carding Versosa.
Kakugi. Hello, mga Kakugi.
Yun.
Yan, dito kami sa Vietnam, nagkita ni Kakugi.
<laughs> Kasama si Missus Hello, ma'am.
<laughs> Oh, si Missy.
<laughs> Yun.
Dito, mo, dito muna kami magbe-breed.
<laughs> Okay, dito.
<laughs> Pero yun ang real name ko, Ronaldo Mendoza.
Ah, Ronaldo Mendoza.
Yung Carding, si Lolo.
Ah.
<laughs> Si Lolo.
<laughs> Sige.
Sige.
Thank you, thank you.
At kita, sir.
Sige. Thank you po. Ingat.
Thank you.
Yes, ito guys, oh, palabas na sa airport. Going out from the airport.
Tugnaw makuha nila eh.
Tingnan nyo yung bridge nila guys, oh. Ito yung design ng kanilang bridge.
Wow, nice design. Ang bridge nila, you should take a photo of that or video. It's not
Very beautiful design.
nice yung ginagawa ng bridge.
Suspension bridge. Tingnan nyo sa malayo guys, oh.
Ah, nara diri mga buildings din nila, oh.
Grabe yung smog. Smog yan or fog? I don't know. Para sa Manila. Parang sa Manila, ganito rin. Smog.
You will also take us to the airport on the March thirtieth.
Tent Studio. So, dito. Andito kami sa hotel kung saan kami magstay ngayon guys. Dito sa Queen Light. Queen Light Hotel. Yan.
Yeah. Oh, everything's cramped. It's basically.
Alright guys.
Wow, doon na ta convenience store.
Circle K.
Ano man gid tas tunga sa kuan no?
Hanap pa kami guys kung saan kami pwedeng makapag maka breakfast or brunch.
Almusal. Banh mi, oh.
Hanoi Hotel. Ban Miu. <laughs> Kamote, balanghoy. Ikot-ikot lang kami dito guys. Tingnan natin kung saan kami pwedeng makakain. Ma!
How much? How much? thirty. thirty. thirty? Oh. thirty. thirty ko, no? How by thirty? What do you mean by thirty? thirty. What is thirty?
thirty dong. Guys, dito sa Vietnam ba, talagang malaking problema dito guys, yung language barrier. Kasi iilan lang dito ang marunong mag-English talaga. Yung bang fluent sa English, yung talaga bang makakausap natin sa Englishan. Dito guys, pag dyan sa Pilipinas tayo, nosebleed tayo pag mag-i-English. Dito sa kanila guys, sugpa, magsugpa gid ang mga mag-English. Grabe. Talagang mahirap dito ang ano, communication. Yung communication talaga. Gusto natin mag-try yung ibang mga maliliit na mga products, ganyan. Yung mga naglalako lang ba? But the problem is, hindi natin makausap masyado. Hindi natin makausap masyado kasi, yun nga, sa communication, hindi sila masyado sa English. Wala masyado sa English. Kaya yan ang problema. Yung kinain namin kanina, yung binili namin kanina, yung balls, anong tawag doon? Yung mga maliliit. Ang nabayaran namin doon is eighty thousand. eighty thousand dong.
Tapos yung dalawang araw namin na uh, accommodation, it cost us around more than two million. two million dong. <laughs> Siguro nasa mga ano na yon, mga five thousand pesos sa dalawang araw. Guys, ito yung order natin guys. Isa sa order natin. Uh, sabaw. Ang tawag ito is Hobo. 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 This cost us sixty thousand.
Pa kuno eh.
Ha?
Pa.
sixty thousand guys. Ah. Hobo. Hmm. May mga meat na siya ng baka. Tapos rice noodles. Tapos nilagyan ng mga dahon-dahon.
Katay yung kita. Kaya ato sa
Tikman natin guys. Sarap. Sarap guys. Katumbas siya ng miswa sa atin mga miswa. Wow. Sarap naman. Sarap. Pwede ko to kainin guys every day. Sarap talaga.
Ikuan niya ba? Video niya ba?
Ito naman guys, yung fried rice nila. Fried rice. Tikman natin guys. Yung fried rice nila guys, may, may iba't ibang halo. Tingnan nyo. May bread. Ano to? Hindi ko alam kung ano to mga pinapatong-patong na dyan. Pero masarap. Masarap tingnan.
Cheers. Sarap. Sarap dito. Ano ni? Guys, another. Yung noodles na guys, pansit. Ano kaya ang pinaglalagay dito? Ah, ito. Mushroom. Yan, mushroom. Mm. Sarap talaga. Ha? Itong noodles. Tikman natin yung noodles. Sarap naman ng timpla na dito guys. Mm. Ah. Mm. Ito naman guys, oh. May broccoli, may cauli- cauliflower. Tingnan, tikman natin guys. Cheers. Mm. Mm. Sarap. Mm. May <clears throat> ibang klaseng mushroom. Hmm? Iba kasi sa kanina guys. Yung pansit nila. Tama na. Ano to? Parang sayote. <clears throat> Yung sayote. Mm. Carrots. Sarap. Ah. Mm.
Mm. Perfect combination. Ito yung bill namin guys. three hundred seventy thousand. Dong. Yeah. Okay.
Facade. Look at the facade.
Kani?
So nice.
Kani siya may nakakano?
Ah. Bougainvillea man no? Ah, plastic na din ha? Anak, kuha niya.
Morning.
Tiền bao bao.
Yeah.
Yes, me.
Guys, dito tayo ngayon sa sa tawag ini? Bang Bangkong. Ito yung sikat na coffee shop dito guys, Bangkong.
Ngayon, mga kakugi, matikman na natin ang original Vietnam egg coffee. Tingnan nyo guys. Tingnan nyo guys. Ito yung original na egg coffee. Talagang napaka-creamy, napaka-sticky. Oh, tingnan nyo. Di ba? Yung egg coffee natin dyan sa Pinas, sa Cebu, hindi ganito ka ano, hindi ganito ka-sticky. So ito talaga ang ano, original. Dito sa Bangkong. Bangkong. Yan, mix natin guys. Yan. Pag na-mix mo na, that's the time na hindi na siya magiging sticky masyado. Mm, sarap. Sarap talaga ng original guys. Tikman natin. Cheers. Itong egg coffee nila talaga, sarap. Ano yung sa'yo, Lai?
Coconut coffee.
Coconut coffee naman ang sa kanya guys, pero ano, malamig. Cold. Sa inyo, ma? Ha? Shake only. Yung hati egg coffee natin? The same? Egg coffee. Sarap. Sir Stephen, Antit. Cheers. Egg coffee. Ah. Pero alam nyo guys, pagkatapos namin kumain kanina, ikot-ikot kami, lakad-lakad. Sarap maglakad-lakad. Daming mga foreigners, mga kakugi. Pati kami, foreigner din kami dito. Mga foreigners din kami dito sa Hanoi, Vietnam. Habang naglalakad kami guys, nakakaantok kasi wala pa kaming tulog mula kagabi. Kaya, kape muna tayo.